Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video nito pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa N B A update, especially dito sa kababayan nating si Jordan Clarkson. So kamakailan nga eh nabalita nga na on the trade list na nga itong si uh, Jordan Clarkson mga bay, no? Kasama niya yung ibang mga uh, key players din ng Utah Jazz na sina Colin, uh, Collin Sexton at uh, Lauri Markkanen. So, so ngayon, uh, nagpaplano na nga ng rebuilding stage itong uh, Utah Jazz at pinapakawala na nga nila yung kanilang mga star players at uh, gusto nilang makakuha ng mga picks uh, or kung ano mga pwede nilang makuha sa kanilang mga star players. So ngayon mga bay, si Jordan Clarkson is uh, nagtamo siya ng uh, slight uh, injury lang naman, thigh, uh, thigh injury uh, ng mga nakaraang uh, games nila. So hindi pa siya naglalaro ngayon, under uh, uh, treatment pa siya or tinitignan pa kung gaano kalala yung injury niya. So ngayon medyo bumaba yung value ni Jordan Clarkson. Pero may makakalaro naman daw kaagad-agad si Jordan Clarkson basta maklear na siya dun sa uh, slight injury na natamo niya uh, dito sa uh, kanyang career. Okay? So isa nga sa mga uh, frontrunner na makuha yung mga kababayan natin is si uh, na si J, na si Jordan Clarkson is yung Utah Jazz, uh, rather yung Houston Rockets. Okay, sila yung isa sa mga frontrunner na pwedeng makakuha kay Jordan Clarkson. And magandang uh, paraan niya or fit na fit niya itong si Jordan Clarkson sa Houston Rockets, uh, kasama yung mga young guns nila at pwede silang magkasama uh, ng uh, isa pa nating Pinoy na si Jalen. Okay? So, kung matuloy nga yung uh, posibleng pagkuha ng uh, Houston Rockets dito kay J C, is posible nilang pakawalan yung ilang mga key players ng Rockets at ilang mga picks, which is yun yung uh, gustong-gusto makuha ng uh, Utah Jazz, yung mga ra- maraming mga picks para makapag-rebuild sila next season. Okay? And aside dyan sa uh, Houston Rockets mga bay, no, nandyan din yung uh, isa din sa mga frontrunner, yung uh, Indiana Pacers mga bay. Okay? Isa din sila sa frontrunner, posibleng uh, pang-tandem nila kaya Tyrese Haliburton itong si uh, J C. Nandyan din yung L A Lakers, which is posibleng uh, magkasama sila ulit ni LeBron James, kung saan dyan din nagsimula yung career ni Jordan Clarkson. Uh, nandyan din sa usapan yung Miami Heat dahil ka, ayon sa balita, posibleng makuha din ng Heat itong si Jordan Clarkson dahil kailangan din nila ng uh, isa sa mga legit scorer din uh, ngayon sa team nila. And uh, nandyan din yung Golden State Warriors at yung defending champion na Denver Nuggets. Yan yung abangan natin mga bay kung saan team mapupunta yung kababayan natin si Jordan Clarkson. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.